Papalapit na ang Pasko.
<laughs> Sakto.
Marami dyan ang nag-hashtag Siege, di ba?
Oh.
Marami nag-hashtag
Mm.
Oh, yes, sis, habang natutulog.
Siege, di ba? Alam mo na.
Oo.
<laughs> Sana all
<laughs>
<laughs> Matu <laughs> Sige, tuloy mo lang.
may kadate, may kasama Siege, may
Sis!
Oo.
kasama, paki, paki, pakitaas naman Siege. Sana all.
<laughs> Buti na taping.
Hala!
Natulala pa rin siya.
Oh.
Sana all may kasamang jowa sa Pasko.
Mm.
Ito kasing si Kobe Paras, ang wish daw ngayong Kapaskuhan ay makasama si Kyline Alcantara at ang pamilya nito since mukhang malabo raw na makasama niya ang parents niya.
Mm.
Ano masasabi mo dyan?
Ayun.
Yes, kasi si ano, ang sabi nga ni Kobe, yung kanyang nanay, si Jacqueline Forster.
Hmm.
Kung naalala niyo pa, yung
Jackie Forster,
Jackie, hindi
Jackie
mm, hindi Jacqueline.
Jacqueline. Oo.
Forster, si Jackie Forster, ito yung dating member ng That's Entertainment na naging kaibigan nila Karla Estrada.
Oo.
Nasa Europe to ngayon. Ang daddy naman daw niya, si Benjie Paras, since head ng family, sobrang busy.
Hmm.
Eh gusto niya magkasama sila sa Pasko. Ngayon kung hindi yun mangyayari, doon ako magpapasko sa aking girlfriend kay Kyline.
Pwede naman.
Tapos yun nga, kasama yung pamilya niya. Kasi, kaya kay Kyline, kasi alam naman natin magjowa kahit hindi umaamin. Tapos sabi niya, magpapaluto ko kay Kyline ng lechon, pansit, lumpiang Shanghai.
Marunong magluto si Kyline o magpapa-order?
Mukha, magpapaluto. Ibig sabihin, magpapaluto, si Kyline magluluto.
Ah.
Para yung mga kapatid ni Mildred.
O ah, ay sigurado magluluto siya ng ano, ng Bicol Express kasi taga Bicol sila, 'di ba?
Pero yung sinabi niya na magpapaluto ng lechon, baka naman o-order kasi hindi naman
Pagluluto niya ng Bicol Express. Oh.
O, order.
Oo,
makakaluto ng
Si,
ang hirap lu
lechon.
parang biglang na-picture ko si Kyline na nag-iikot ng lechon, no?
Oo nga, nag-ikot, oo.
Pero ang hirap ah pero siya ang magluto ng litson 'no?
Order ng lechon.
Ang hirap kaya magluto ng litson.
Correct.
Minsan
Siguro yung mga pansit, mga ganun. Kasi yung
Madali lang.
Baka litson baka litson manok,
mother ni Kyline din, ma- masarap magluto, di ba?
Hindi, meron tinata-, alam mo kami, noong buhay pa si Father tsaka si Mother, bumibili kami ng lechon ng ulo ng ba, ba, ano, baboy.
baka litson manok. <chuckles> Oh. Oh. Baboy.
Tapos nilalagay ni Father doon sa oven. Alam mo yon, doon, yon niluluto niya sa oven yung lechon ng ulo.
Ayun, madali yun. Hmm.
Ulo ng lechon.
Pero yung buong litson, naku napakahirap
Mahirap yon.
Oo.
iluto nun, Diyos mio.
Oo, iikot mo yon, di ba?
Correct, correct.
Oo, tapos
Tapos may apoy sa
Kung
napakainit.
ilalim. Pili ko order.
mano-mano, maliban na lang kung may machine na umiikot ng kusa, di ba?
Oo.
Yes, order.
Ang swerte-swerte naman ni ni Kyline talaga 'no?
Hindi ko naman o-order. Oo.
Ang haba ng hair.
Pero di ba talaga, naka-mindset na kay Kobe na kung di niya makakapili yung mga magulang niya, kay Kyline ako magpapasko. Di
Oh, so
Oo.
ba?
Well, well, it's his choice kung saan siya
alam na. Oh.
Correct.
magpapasko. Pero usually, di ba, dun sa parents niya, it's either Benjie or Jackie Forster.
Saan? Ah.
Kasi kay Jackie, marami rin siyang mga kapatid dun, di ba?
Correct.
Yun.
Pero alam, naalala ko nung dati, talagang pati sila, kung daw nagkakamali, may mga time, may times sa sumama ang loob nila magkapatid kay Jackie Forster, di ba? Pero
Oo.
Hindi ka talaga nagkakamali dahil mo talagang
but ng thank you Lord,
Oo,
pinag-usapan yan, di ba?
nagkaayos din sila.
totoo talaga yun.
At mas naging close sila ng mami niya ngayon, di ba?
Oo, kasi naman pagka lumaki ka na, siyempre bata ka pa, o
Yes.
Oo.
nadidiktahan ka pa ng parents mo na ito yung dapat mong paniwalaan. Pero siyempre pag lumaki ka na, natitimbang mo na yung mga bagay-bagay.
True,
Correct.
Katulad natin, oo, ang pag-iisip mo at saka kaya na natin kontrolin ng sarili natin.
nagiging ano na, nagiging malawak na ang pang-unawa, mm. <chuckles>
Hindi katulad nung bata tayo, kung ano sabihin ni mama, ano sabihin ni papa, yun ang gagawin.
Paniniwalaan mo, no?
Pero ngayon, di ba,
Okay.
Alam na
kaya na natin